Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, Abante Radyo Balita. Radyo Balita Ngayon. Abante, Abante Radyo Balita. Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Kontribusyon sa S S S mas tataas pa sa twenty twenty-five. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin. Migo?
Charmaine, mas mataas na ang kontribusyon na sinisingil para sa Social Security System sa pag-uumpisa ng taong two thousand twenty-five. Umabot na sa fifteen percent ang mon- monthly contribution rate para sa mga miyembro ng pribadong sektor simula noong Miyerkules ng January one. Alinsunod ito sa Social Security Act of two thousand eighteen na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagpapatupad ng batas, mas mataas na ng isang porsyento ang contribution rate kumpara sa fourteen percent noong, noong nakaraang taon. Pangunahing maapektuhan ng dagdag na kontribusyon ang mga private business owners, household employers, self-employed at ilang mga overseas Filipino workers. Samantala, kontrolado na ang sunog na sumiklab sa isang warehouse sa Barangay Palawa, Palawaan ng Pasig City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasada o launa at trenta noong itinaas ito sa unang alarma. Hindi pa natutukoy ang pinagmula ng apoy at iimbestigahan pa ito. Ayan na muna ang update. Ako si Migo Fahatin ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fahatin.
Abante Radyo Live Report.
Planong pagkansela sa mga iligal na nakuhang birth certificates ng mga foreign nationals, welcome sa mga senador. Umabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinaza.
Charmaine, malugod na tinanggap ng ilang senador ang balak ng gobyerno na ikansela ang birth certificates na iligal na nakuha ng mga foreigners sa bansa kasunod ng total ban ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Pahayag ng isang senador, ang mga ginawang investigasyon kaugnay sa POGO operations ay nagbulgar ng mga kahinaan sa mga proseso kabilang ang acquisition ng birth certificates sa pamamagitan ng late registration process. Ang nasabing kahinaan naman ay naging paraan para maging instant Filipinos ang mga foreigners na hindi dumaan sa naturalization process na nagbibigay daan para makabili ng mga ari-arian at mapagtayo ng mga negosyo. Naniniwala ang mga senador na ang mga fraudulent birth certificates ay dapat agarang makansela para wala nang basehang manatili sa bansa ang mga nasabing kriminal. Binanggit din ng mga senador na ang kaso ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping ay nagpapakita ng magnitude at lawak ng problema sa mga foreign nationals na illegal na nakuha ng, ng Philippine citizenship, gayon din ang passports at government I D cards. Ako si Raymond Tinaza ng Abante Radio. Ito ang Balita Mabilis, Mabangis, Walang Mintis.
Maraming salamat, Raymond Tinaza.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Para sa oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako po si Charmaine Abong. Ito ang Balita, Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.